Hello guys! It's me again, Alyntot at your service. Welcome back to my vlog, guys. Welcome back to my channel. Welcome na welcome po kayo sa aking pong channel, guys. Ayan, so for today's video, tuturuan ko nga po kayo kung paano po i-turn on ang ads po ng inyo pong mga videos. Guys, baka hindi nyo po alam, eh monetize ka na po pala. Hindi nyo po alam, eh kumikita na po pala ang inyo pong mga videos. Hindi mo lang po ito na turn on. Hindi mo lang alam kung paano ito i-turn on. Paano po ba natin ito malalaman? Paano po ba natin ito mato-turn on? Panoorin mo itong video po na ito hanggang sa dulo. Pumunta nga po kayo guys sa inyo pong Chrome. Ayan, so tapos i-search po natin ang uh, monetization uh, Facebook Meta. Ayan. So dapat guys, no, naka-desktop site po tayo. Dito po sa, paano po ba natin malalaman kung naka-desktop site po siya? Dito po sa tatlong dot po dito sa gilid, ayan, dapat naka-check po yung box po niya. Ayan, desktop site. Okay? And then dito po sa, ano, ayan, so dito po tayo sa paid by monetization content, uh, Facebook Meta for Business. Okay, click po natin yan. Dito po sa dalawang line po dito, ayan, i-click po natin and then get started. Monetize your content. Um, scroll lang po natin siya pababa and dito po guys sa see if you qualify for in-in-stream ads. Pindutin lang po natin yan. And then, dito po guys sa taas, start earning. Ayan. So, i-zoom in po natin para makita. Ayan, start earning. And then, continue lang po natin. Okay? And then, dito po tayo guys sa check it out. Okay, scroll po natin siya pababa. And dito guys kasi makikita po natin yung pong ating pong mga account. Yung pong sa profile account po natin, yung main account po natin. So under po that, nagpapakita po yung mga pages po natin kung meron po kayong page. So since po uh, page po yung aking, uh, yung monetize po sa akin is yung pong page at yun po yung titignan po natin kung kumikita po ba yung pong aking pong mga videos po sa in-stream ads. Ayan, so ito po guys, Alyntot Vlog. Ayan. And then, dito po tayo sa in-stream ads. So guys, kung makikita nyo, ito po yung mga uh, tools ko po. Okay, na na-unlock ko po yung in-stream ads, yung subscription, stars, branded content. Ayan, dito po tayo guys sa in-stream ads. So, i-view tool po natin yan.
Hintayin lang po natin siya guys. Okay, at dito nga po tayo guys, sa, dito po sa gilid. Ayan, so kung makikita nyo po, ayan, so i-zoom in lang po natin. Ayan, kung makikita nyo po guys, dito po sa uh, dalawang square po dito, ayan, so click nyo po yan. So ito nga po guys yung mga content po natin. Ito yung mga videos po natin na naipost po sa atin pong Facebook account. Dito po tayo guys sa post type. Ayan, dito po sa arrow po na yan. Tapos piliin po natin ito pong uh, videos. Okay? Andito na nga po lahat po ng atin pong mga uh, video. Ito po yung mga long uh, video po natin na pinopost po natin sa ating pong Facebook. At dito rin po kasi guys, ito po mga kulay po ng mga dollar, uh, dollar sign po dito, ay dito po natin makikita kung ano po, kung meron po ba tayong uh, violation, kung Uh, danger po ba, in danger po ba yung ating pong mga video. Like pagka green po guys, yung nakikita nyo po dito is um, ibig sabihin po guys, wala pong violation ang inyo pong video. So ibig sabihin guys, monetize po ang inyo pong video. At kung pipindutin nga po natin, ito pong green uh, dollar sign po na ito, at ito nga po guys yung magpapakita. Ayan, so monetize enable, enabled, you're on, you're earning on this content. Uh, take note lang po guys, no? Kahit naka-green, naka-green dollar sign po dito, ayan, kung hindi nyo po na-on po yung in-stream ads nyo po, ay hindi po yun kikita. Okay? So paano po ba natin yon mai-on para kumita na po tayo, para kumita po ang atin pong uh, video po sa in-stream ads. Ayan. Dito po sa, dito po sa tatlong dot po dito guys, ayan, so i-click nyo po siya. And then dito po tayo sa edit post. Kailangan guys naka-on po yon para, um, ma para meron ads po ang atin pong um, uh, video. So ayun nga guys, no? So kung makikita nyo po guys, naka-off po yung in-in-stream ads po niya. Ayan, para po maglag para malagyan po natin ng ads ang ating pong mga video, para kumita po ang ating pong mga video. So dapat po naka-on po yan. Ayan, so click lang po natin po ito. And then, ayan, kailangan po guys naka-on po yan. Okay? Ayan, on. And then, pag na-on nyo po yan guys, so wag nyo pong kalilimutan na i-save po. Okay? Ayun, so ganun lang po guys. Ayan, that's for today's video guys. So I hope po na may natutunan po kayo. Ito pong video po na ito. Ayan, kung meron nga po kayo natutunan, ayan, wag na wag niyo pong kalimutan guys. Ayan, so mag-subscribe po. Ayan, i-follow niyo po. And i-like niyo na rin po at, i at pindutin niyo na rin po guys ito pong uh, notification bell para lagi po kayong updated po sa mga ganito pong klaseng video tutorial. At kung meron po kayong katanungan, feel free to comment below guys. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!